Kailan dumating yung mga delivery natin?
Kapon.
Ah, tapo. Sito. May sito tayo dito, yan. Sito. Mm. Tatlong sito. Yan ang ating sito ngayon. Ating sito, yan. Oh, mabenta mabenta ang ating sito. So, ganun pa rin ang ating benta. sixteen piraso ang isa. Ayan. Ito. Ang sito natin. Mm. Yan. So, ito yung umaga. Ito, mabenta rin sa atin to. Value Pack Del Monte. So, ito. So, ito guys, ah, thirty-five ang benta natin dito. Ayan. Hello guys, good morning, good morning sa lahat ng ating mga viewers dyan, sa lahat ng ating mga ka-team Kasari. So eto, nagbabalik na naman tayo. Salamat, salamat dun sa mga nanood dun sa latest update natin ng ating uh, vlog. So mega mega shout out sa inyo. Uh, etong topic natin ngayon ay uh, tungkol po sa O F W or negosyo. So eto guys ay pag-uusapan po natin dahil alam ko yung hirap at pawis, dugo at saka sakripisyo ng isang O F W dahil naging O F W din tayo ng halos uh, thirteen years at saka halos uh, twelve years tayo sa local nagtrabaho. So eto, ano nga ba yung ating uh, pagkakaiba ng uh, O F W at saka negosyo? Ngayon uh, tayo ay isang tindero na at uh, dati tayong O F W. Ano nga ba yung ating mai-share ngayon sa ating mga dating kapwang O F W? Kasi uh, minsan uh, uh, hindi na sila umuuwi. At ang tanong natin, uh, kailan ba, hanggang kailan ba sila umuuwi? Hanggang kailan ba sila uuwi? Dahil yung mga anak nila ay hindi na nila ito nakakasama guys. So ito ang ating pag-uusapan dahil isa rin ako dating uh, O F W. Iniwanan ko yung anak ko ng tatlong buwan at talagang medyo napakahirap pong mag-adjust kapag ganun po ang uh, nangyari sa ating uh, desisyon. Ano ba yung goal natin? Bakit tayo nagiging O F W? Ito po ay dahil sa mga pamilya natin, dahil sa mga anak natin, tayo po ay nagsasakripisyo sa ibang bansa. So eto guys, pag-uusapan po natin kung paano po tayo makakaipon, kung paano po tayo magbi-business habang tayo ay O F W guys. So ito ang ating pag-uusapan ngayon dahil uh, i-share ko rin ang sa inyo kung ano yung nagiging karanasan ko bilang isang O F W. Tapos nagkaroon ako ng business guys. So eto, wag po kayong aalis dahil ito po ang ating pag-uusapan. Napakahalaga po ito dahil experience to experience po tayo dito. At alam kong may mapupulot tayong konting aral, lalo-lalo dun sa ating mga kapwa O F W na naging uh, tumagal na dyan sa ibang bansa at talagang uh, kapag umuwi tayo ay hindi na tayo hindi na tayo kilala ang ating mga anak at medyo malayo na yung loob sa atin. Kaya ito yung masakit.
Dahil nagsasakripisyo ko doon, uh, dahil para sa kanila. Pero minsan mga O F W tayo yung uh, nasasaktan dun din sa ating ginagawang pangarap. So eto guys, pag-uusapan po natin to kung bakit uh, karamihan sa mga O F W ay tumagal na dyan sa ibang bansa at na-enjoy na magtrabaho at medyo uh, nagkaedad na. Tapos uh, minsan yung iba guys ay hindi na nakakapag-asawa dahil sa dedication nila at pagmamahal nila sa pamilya nila. Nakakalimutan na nila yung sarili nilang mag-asawa, nagkaedad na, umuwi na sa Pilipinas ay wala silang mga anak o kaya wala silang asawa dahil uh, tumanda na sa ibang bansa guys. So ito ang mga disadvantage minsan kapag ikaw ay isang O F W. Uh, yung mga pera mo, pinadala mo ng pinadala mo sa pamilya mo hanggang sa na-enjoy mo na ng enjoy ng trabaho mo dyan sa ibang bansa. At uh, napakabilis po ang panahon guys, talagang uh, yung iniwanan mong anak ay magka-college na. So ayun, ang isipin mo ulit, uh, papatapusin mo muna yung anak mo hanggang sa umabot ka na ng umabot na ng singkwenta. Pag uwi mo ng Pilipinas guys ay konti na lang yung ipon mo at medyo may edad ka na, sumasakit na yung mga tuhod mo at hindi mo na kaya magtrabaho sa ibang bansa. Uwi ka na ng Pilipinas guys. Ito yung uh, sasabihin ko sa inyo, marami ka nang hindi na experience, hindi mo na experience na kasama yung anak mo, halos hindi mo na siya kilala, uh, medyo malayo ng loob niya sa'yo. At ito yung masakit guys, yung, uh, yung mga kamag-anak, dahil ikaw nung mapera ka, ikaw ay bidang-bida sa kanila, na, parang buhay prinsesa ka sa kanila, napaka-special ka. Pero nung umuwi ka na guys at nalaman nilang nag-for good ka, eto guys ang masakit dahil medyo uh, iiwas na sila sa'yo, medyo malayo ng loob nila sa'yo kasi nasanay na sila guys na wala ka doon sa kanilang piling. At ikaw ngayon ang uh, uh, iisipin mo ngayon yung mga sakripisyo mo at talagang doble sakit itong uh, mararamdaman mo dahil uh, hindi na special yung tingin nila sa'yo guys. So ito ay napagdaanan ko na po ito lahat dahil uh, sa akin naman yung case ko ay marami po kami magkakapatid. Uh, saan ba napunta yung aking kinikita nung ako'y nasa ibang bansa na halos ang tagal-tagal na? Ay eto guys, yung napakagandang ginawa ko nung O F W ako. Nag-invest po ako ng uh, nag-invest po ako sa edukasyon ng mga kapatid ko dahil pinagsabay-sabay ko silang uh, nag-aral guys, dahil ako lang po yung ma nabiyayaan ng Panginoon na nagkaroon ng trabaho, nabiyayaan na makapag-ibang bansa. Kaya ito guys, ang ginawa ko ay nag-invest po ako ng uh, edukasyon doon sa mga kapatid ko. Pinagtapos ko sila ng pag-aaral kasi alam ko darating ng panahon Kapag uh, tumanda na ako, ay sila yung makakatulong din sa aming pamilya. So ayun guys, uh, tuloy-tuloy naman yung aking pag-invest sa edukasyon ng aking mga kapatid hanggang sila nakatapos sa pag-aaral, hanggang sa uh, nakapag-ibang bansa na rin, nagiging citizen na sila sa Canada. At ayun guys, ay uh, proud na proud ako dun sa aking ginawang investment at talagang uh, tuloy-tuloy yung uh, pag-angat ng konting uh, pamilya sa pamilya namin. So ayun guys, ang nagiging apekto at talagang uh, nagbunga naman yung aking pag-i-invest. Pero eto yung tanong, mayroon ka pa bang natitirang pera? Mayroon ka pa bang naiipon sa, sa haba ng panahon ng iyong pagpapaaral sa iyong mga kapatid? Ayun po ang tanong natin dito guys, kung mayroon ka pang naipon sa iyong sarili. So ayun, ah, hindi po biro ang isang O F W, lalong-lalo na kapag ikaw ay nagpapaaral at marami po sila, ay talaga naman yung sakripisyo mo, dugot pawis, halos hindi ka makakain, makatulog sa gabi dahil doon sa iniisip mong uh, tuition pay, yung araw-araw nilang panggastos, ay talagang uh, napakahirap po guys. Ito yung advice ko sa inyo guys, kapag kayo ay isang O F W, mag-ipon po kayo na mag-ipon ng pera. Huwag nyo pong ipapadala ng ipapadala sa uh, lahat sa inyong pamilya. Kung may mangungutang sa inyong kamag-anak ay pwede naman kayong tumanggi dahil alam ko napakahirap pong maningil, at lalo-lalo na kapag ikaw ay isang O F W ay magiging matulungin ka at yung puso mo ay nasa Pilipinas pa rin, kaya ikaw ay napapa uh, oo kapag may uutang sa inyo. So ito po yung uh, inyo laging iisipin, ay uh, hindi po kayo habang buhay na nasa ibang bansa, uwi, uuwi rin kayo kapag kayo ay tumanda na guys. So ito, hindi ko rin naman kayo pinapauwi at uh, ito ay isang advice lang dahil ito ay napagdaanan ko na din guys. At umuwi po ako dito sa Pilipinas, nagkaroon po ako ng sariling pamilya at ito na guys, dito na nagsimula ang aking mas malaking responsibilidad dahil meron na po akong sariling pamilya. Yung mga natitirang konting ipon ko guys ay sa kanila na po napunta at yung mga kapatid ko ay nagiging successful na at masaya na po ako doon. So eto, at pag-uusapan na po natin yung ating negosyo. Dito na po guys pumasok yung ating uh, negosyo nung habang tayo ay umuwi na at napag-isipan ko na guys na magtayo uh, na ako ng negosyo habang may oras pa ako, habang bata pa tayo at uh, pwede po na, pwede natin itong pagkakitaan at pwede po nating madoble yung ating pera na natitira habang tayo ay kasama natin yung ating pamilya. At dito ko po guys naranasan na napakasarap po ang kasama ang iyong pamilya habang ay ikaw ay nagbi-business guys. Ito yung hindi ko naranasan nung nandoon ako sa ibang bansa.
Dahil iniwanan ko yung panganay ko ng three months at ngayon ay mayroon na akong uh, bunso. So eto mga guys ay uh, araw-araw kang gigising ng maaga para bubuksan mo yung negosyo mo at napakasarap po sa iyong pakiramdam na meron kang sariling negosyo guys. So eto yung ating uh, kinikita sa ibang bansa noon dati guys ay pwede na po nating kitain sa negosyo kapag ito ay malakas at maganda ang takbo nito. So huwag po kayong matakot sumubok magnegosyo, lalo-lalo doon sa mga O F W. Uh, huwag niyong piliin yung mga, huwag po kayong mag-invest sa mga kung ano-ano mang investment, uh, networking, o kaya yung mga siomai franchise o anumang franchise franchise na yan. Kayo na po mismo gumawa ng iyong sariling produkto. Huwag na po kayong uh, sumali sa online business sa, dahil sila lang po ang iyong pinagyayamanin uh, at uh, sasali ka nga naman doon tapos magbebenta ka pa ng kanilang produkto ay huwag na lang po guys. Kayo na lang po ang magtayo ng inyong sariling negosyo. Palaguin nyo na lang yan at magiging doble pa ang iyong uh, uh, profits at kita sa inyong uh, business. So ayun guys, ang kagandahan ng isang may sariling negosyo at makikita nyo yung kung ano yung pagkakaiba ng O F W to negosyo guys. So sana lahat ng mga O F W ay magiging successful, magkaroon ng ipon. Huwag nyo pong uh, babaliwalain yan ng pag-iipon dahil napakabilis po ang panahon at uh, matatapos na yung kontrata nyo. Isipin nyo na lang, puro resibo na lang yung inyong hawak guys. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga O F W dyan na magigiting. Saludo po ako sa inyo, lalo-lalo dun sa mga matatagal na dyan, medyo takot umuwi. Minsan naabutan ko pa doon sa ibang bansa, hanggang ngayon ay nasa ibang bansa pa rin. At eto guys, ang medyo masakit, yung anak mo, pag uwi ng Pilipinas, mayroon ng uh, sariling pamilya, nagkakaroon ka na ng apo, hanggang doon ay sinusuporta mo pa rin ito guys. So uh, ito po yung mga medyo uh, malungkot na kwento, pero ito po yung karamihan na katotoo dito sa nangyayari. So yon, hanggang dito na lang muna guys ang ating uh, maikling uh, kwento dahil sa O F W to negosyo ay uh, tayo po ay magkakaroon ng uh, opportunity na bawat isa sa atin ay magkaroon ng negosyo. So hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!